Halos 1 bilyong kambing ang inaalagaan sa mahigit sa 100 bansa sa buong mundo, sa libu-libong maliliit na sakahan. Ang bawat lugar ay magkakaroon ng iba't ibang klima na makakaapekto sa pag-aalaga at paggawa ng gatas ng mga kambing. Paano nag-aalaga ang mga magsasaka ng mga kambing upang bigyan sila ng maraming gatas? Ano ang pinakamodernong sistema ng paggatas ng kambing sa mundo? Alamin natin sa Mouse Farm sa video na ito. Sa mundo ngayon, ang mga saradong industriya ng pagsasaka ng kambing ay nagiging isang mahalagang bahagi ng matatag na supply ng gatas ng kambing. Ayon sa estatistika mula sa Organisasyon ng Pagkain at Agrikultura ng Estados Unidos, humigit kumulang 20% ng mga sakahan ng kambing sa mundo ang kasalukuyang naglalapat ng mga saradong pamamaraan at ang bilang na ito ay may posibilidad na tumaas dahil sa pangangailangan ng mga mamimili, ang pagkonsumo ay lalong mataas. Upang mapanatili ang isang malusog na kapaligiran sa pagpapalaki ng kambing, kailangang bigyang pansin ng mga magsasaka ang mga salik tulad ng temperatura, halumigmig, liwanag, hangin at kama. Ang pinakamainam na temperatura para sa pagpapalaki ng mga kambing ay nasa pagitan ng 15 hanggang 25 degrees Celsius at ang halumigmig ay nasa pagitan ng 40 hanggang 70%. Sa mga lugar na may mataas na temperatura, ay magbigay ng inuming tubig, mahalagang maiwasan ang mga stroke sa ulo, habang sa mga lugar na mas mababa ang temperatura, ang maingat na pagtatakip ay mahalaga upang maiwasan ang frostbite. Para sa nutrisyon, ang mga kambing ay kailangang bigyan ng sapat na pagkain tulad ng dayami, cereal at masustansyang buto. Ang hay ay dapat ibigay ng hindi bababa sa 2 beses sa isang araw, habang ang mga masustansyang butil tulad ng mga buto ay dapat isama sa pagkain, isang beses sa isang araw sa umaga. Ang karaniwang adultong kambing ay kumukonsumo ng humigit kumulang 2 hanggang 3 libra ng feed araw-araw. Gayunpaman, ang halagang ito ay maaaring magbago depende sa lahi ng kambing, yugto ng paglaki, at iba pang mga salik. Ang mga sanggol na kambing ay papakainin ng formula pagkatapos ng pagpapasuso sa loob ng humigit kumulang 6, ngunit kadalasan ang mga dairy goat ay magiging mature pagkatapos ng mga 18 buwan. Upang matiyak ang pinakamahusay na kalusugan at pag-unlad para sa mga kambing, kailangan nilang nasa labas ng hindi bababa sa 2 oras sa isang araw. Ang pinakamainam na oras ay maagang umaga o hapon na nagbibigay daan sa kanila upang tamasahin ang sikat ng araw at mag-ehersisyo. Ang mga panlabas na cereal ay dapat ibigay sa matataas na lugar, depende sa lahi ng kambing, kondisyon ng klima, at partikular na pangangailangan sa produksyon. Kailangang ayusin ng mga magsasaka ang mga hakbang sa pag-aalaga upang matiyak na malusog ang paglaki ng mga kambing.
Yung mga kambing ay nagsisimulang gumawa ng gatas kapag sila ay 6 na buwang gulang at patuloy na gumagawa ng gatas hanggang sa matapos ang kanilang estrus cycle, ang karaniwang mga 21 araw. Sa panahong ito, ang produksyon ng gatas ng kambing ay umabot sa pinakamataas nito na nagpapataas ng kahusayan sa pag-aani. Karaniwan, ang proseso ng pag-aani ng gatas ay ginagawa dalawang beses sa isang araw, sa umaga at hapon. Sa bawat paggatas, ang isang kambing ay maaaring magbigay ng 3 hanggang 5 litro ng gatas. Sa kasalukuyan, ang pinakamodernong mga linya ng paggatas ng kambing sa mundo ay pangunahing tumatakbo sa mga advanced na bansa tulad ng US, Netherlands, Germany, ATBP. Ang mga sistemang ito ay idinisenyo na may maraming namumukod-tanging mga pakinabang upang pataasin ang produktibidad, palakihin ang produktibidad sa paggatas, bawasan ang mga gastos sa produksyon, at tinitiyak ang kalidad ng gatas ng kambing. Sa particular, ang umiikot na linya ay may kakayahang maggatas ng hanggang 50 na kambing sa parehong oras na nag-optimize ng kahusayan sa produksyon. Ang dami ng gatas na naaani mula sa bawat kambing ay depende sa maraming salik tulad ng lahi ng kambing, pangangalaga at nutrisyon. Sa karaniwan, ang bawat adultong kambing ay makakapagbigay ng humigit kumulang 250 hanggang 300 litro ng gatas sa isang taon. Sa maliliit na sakahan, ang mga sistema ng paggatas ay kadalasang idinisenyo gamit ang mano-mano o semi-automatikong mga makinang panggatas na may kakayahang maggatas ng 20 kambing ng sabay-sabay. Ang proseso ng paggatas ay kinabibilangan ng pagdadala ng kambing sa kamalig ng paggatas, paglilinis ng mga udder, at pagkatapos ay automatikong ginagawa ng milking machine ang proseso ng paggatas. Ayon sa Food and Agricultural Organization ng United Nations, ang kabuuang produksyon ng gatas sa mundo sa 2022 ay aabot sa humigit kumulang 900 milyong tonelada, kung saan ang gatas ng baka ay nagkakahalaga ng 80%, habang ang gatas ng kambing ay nagkakahalaga ng 10% at ang gatas ng tupa ay nagkakahalaga ng 10%. Ang hanay ng presyo mula sa 1.5 hanggang $2 kada litro.
Ang proseso ng paggawa ng keso mula sa gatas ng kambing na nangangailangan ng maingat na pangangalaga mula sa kalinisan ng gatas hanggang sa proseso ng pagtanda ng keso. Ang keso ng kambing, na may mas mataas na taba na nilalaman nito kaysa sa gatas ng baka, ay lumilikha ng kakaibang masaganang lasa. Nasa ibaba ang mga detalye tungkol sa proseso ng produksyon at ilang kawili-wiling katotohanan tungkol sa industriya ng keso ng kambing. Ang pag-filter ng gatas sa pamamagitan ng tela o milk filter ay nakakatulong na matiyak ang kalinisan at kaligtasan para sa kalusugan ng mamimili. Pagkatapos ay pinainit ang gatas ng kambing at idinaragdag ang enzyme rennet upang macoagulate ang gatas. Ang prosesong ito ay lumilikha ng coagulant at whey milky water, kung saan ang whey ay ihihiwalay sa coagulant. Ang coagulated na bahagi ay pinutol sa maliliit na piraso upang mapadali ang paglabas ng whey ng mas madali. Ang keso ay nilaga ng humigit kumulang 30 minuto hanggang isang oras upang ang lahat ng whey ay makatakas, na ginagawang mas makapal at mas masarap ang keso. Pagkatapos, ang whey ay aalisin mula sa keso sa pamamagitan ng isang skimming o proseso ng pagsala. Pagkatapos itong ibuhos sa mga hulma upang hubugin ang produkto. Ang keso ay inasnan upang magdagdag ng lasa at mapanatili ito. Ang keso ay tatandaan ng humigit kumulang 2 hanggang 6 na linggo upang mabuo ang katangian nitong lasa. Sa wakas, ito ay gupitin sa maliliit na piraso para sa packaging at pagbebenta. Ang presyo ng keso ng kambing ay nakasalalay sa maraming mga kadahilanan tulad ng lahi ng kambing, paraan ng produksyon, nilalaman ng taba, at lasa. Sa karaniwan, ang keso ng kambing ay mas mahal kaysa sa keso ng baka. Ang Italian Pecorino Romano na keso ay kilala bilang ang pinakamahal na keso ng kambing sa mundo. Ito ay ginawa mula sa gatas ng kambing na nanginginain sa mga bundok ng Italia na nagbibigay dito ng mayaman, masarap na lasa at mataas na taba na nilalaman. Ang presyo nito ay mula 200 hanggang $300 kada kilo. Ayon sa Food and Agriculture Organization ng United Nations, ang taunang pagkonsumo ng keso ng kambing sa mundo ay halos 2 milyong tonelada.
Ang mga bansang may pinakamaraming gumagamit ay kinabibilangan ng Italy, France, Spain, United States at Greece. Maraming salamat guys sa panonood ng video na ito. Kaya't dahil wala kaming anumang ideya kung anong uri ng mga paghihirap ang pwede mong kaharapin sa iyong mga sakahan, mangyaring huwag kalimutang ibahagi ang lahat ng mga problema na iyong kinakaharap at mga hadlang na iyong pinagdadaanan dahil ito ay lubos na makakatulong sa amin sa aming mga paparating na video.